Live pong kuha yan dito sa Parañaque. Ngayon pong Semana Santa, Holy Week of twenty twenty-five. Mga ka-surprise, surprise, Monday, Thursday po ngayon and live na live po tayo na nagre-report <laughs> or nagpapatrol sa sitwasyon po ng trapiko. South Luzon Expressway po yan. Nakita nyo naman po alas singko po ng hapon ng Monday, Thursday. Ganyan po ang traffic, uh, situation po dito. Well, enough of this, um, traffic situation and Holy Week situation. Well, the Holy Week situation, let's continue. So, ayun mga ka-surprise, surprise. Uh, marami kong chika sa inyo. Marami po ako napagbulay-bulayan mga ka-surprise, surprise. And uh, ikukwento ko po lahat sa inyo mga ka-surprise, surprise. So, ngayon po, uh, nakita niyo naman sa mga previous, uh, vlogs ko mga ka-surprise, surprise na sabi ko nga po sa inyo, ano po ngayon, Monday, Thursday, and sarado po lahat ng establishments. And nandito po tayo sa Airbnb. So, nag-prepare po tayo mga ka-surprise, surprise dahil alam po natin na sarado po lahat ng establishment. So, wala po tayong mabibilan ng pagkain, ganon. So, ayun, isinecure na po natin na meron po tayong pagkain for two days. Pero mga ka-surprise, surprise, ang gusto ko pong i-share sa inyo is, napansin ko mga ka-surprise, surprise, equipped na ako ng food for two days and ayun nga po, di na kailangan bumili, di na kailangan lumabas. Pero sa tingin ko po mga ka-surprise, surprise, nagkaroon po tayo ng habit, especially po sa mga nakatira po sa urban area na everyday na meron po tayong habit na kailangan po natin bumili ng something kahit hindi naman po natin kailangan. Parang ganon. Naramdaman niyo rin po ba yun mga ka-surprise, surprise? So, yun po yung iniisip ko na bakit ganon na equipped naman na ako ng food for two days. Hindi ko na kailangan bumili pa. Bakit parang may nafe-feel pa rin akong urge para bumili ng something ganon. So ngayon, gusto ko lang pong i-share sa inyo yun para mapag-isip-isipan din po natin, mapagbulay-bulayan, mapagnilay-nilayan natin na paminsan mga ka-surprise-surprise, baka hindi na natin, hindi na nagbababala yung budhi <laughs> natin na para bang hindi na tayo, nadidesensitize na tayo na We have everything pero parang kulang pa rin lagi, ganon. Ako po, sa totoo lang, aka- akala ko is, um, ano na ako, uh, yung kontento-kontento na kasi konti na lang po yung mga hinahanap ko, ganyan. Pero ngayon po, ngayon ko nararamdaman na hindi pa rin pala ganon, na meron pa rin akong hin- uncontentment na tinatawag na mga surprise, surprise. So, ayun. Ngayon po, titingnan po natin mga ka-surprise, surprise. Kasi po ako po, kahit wala naman po akong binibili, lumalabas po ako just to walk around, ganun. So, ngayon po Monday, Thursday, hindi po ako nag-expect na may mabibili na pagkain outside. Pero okay lang po yun kasi nga po, di ba, mga ka-surprise, surprise, meron naman po tayong dala. So, okay lang po yun. Hello! Kaya maglalakad-lakad lang tayo, ganyan. Exercise na rin. Ito po ang pool area dito, mga ka-surprise, surprise. Pero hindi po talaga ako nagsuswimming. Um, maselan po ako mga ka-surprise, surprise. May konting kaselanan po ako na pakiramdam ko madumi ang mga swimming pool, na mangangati ako sa ganyan, parang ganun. So, ayan. Ikutin natin ang pool area mga ka-surprise, surprise, since this is the time of, um, what do you call this? Di ba naglumalabas po yung mga tao pag Holy Week kasi Monday, Thursday at saka Biyernes Santo. Holiday po dito. So wala po talagang mga pasok. So nandito po yung mga tao, nagre-relax lang, ganyan. And ayan. <laughs> So ayun mga ka-surprise, surprise.
Ah, pinapunta niya?
May pupuntahan po tayong place ngayon mga ka-surprise, surprise. Sabi ko nga po, equipped na ako ng food for two days. So kahit wala na po tayong mabiling pagkain doon, okay lang. Naglakad-lakad lang. And just to check na rin, di ba, na para na next year, Monday, Thursday ulit, di ba, let's say, hindi tayo makapag-secure ng food, titingnan natin kung meron ba talaga tayong mabibili sa labas. Ganyan. So, in short, mag-aano tayo, magso-social experiment. Titingnan po natin kung ano nga ba ang sitwasyon ng Ma- Monday, Thursday dito sa Philippines, kung meron pang nabibilan. Ganon.
Nadala ko na po kayo doon mga ka-surprise, surprise sa pupuntahan natin. Kung nanonood po kayo ng mga previous vlogs ko mga ka-surprise, surprise, nadala ko na po kayo doon. And, um, karinderya po siya mga ka-surprise, surprise. Titingnan lang po natin kung merong food. Kung meron po mga establishments na open, ganon. Hindi ko na, ano, hindi ko na i-on itong stable mode nitong camera. Pero okay lang siguro, hindi naman ako masyadong magalaw. But if magalaw man mga ka-surprise, surprise, siguro okay na lang yun, medyo mahilo-hilo tayo ng konti. <laughs> So ayun nga mga ka-surprise, surprise, yun lang yung hindi naman ganun kalalim yung napagbulay-bulayan ko about dun sa, um, ayun nga na may bakit gano'n na may food naman na tayo, bakit kailangan pang maghanap ng bibilin, we have everything na, bakit pa kailangan. So I think it's just a force of habit na, na tayong mga nakatira sa urban places na food is all around, hindi naman tayo madalas nag-iimbak ng food, ganon. Na nakasanayan na natin na lagi tayong may binibili. So, ganun po. Pero yun nga, katulad nga po ng sabi ko ngayon, kahit wala man tayong mabili, wag po tayo magiging sad. Ayan po, S M po yan, pero sarado po dyan. Sarado po ang S M. So yun nga, sabi ko na wala man tayong mabili, okay lang po. So ayan, open naman po itong mga ganitong tindahan. Hindi ko po sure kung, ayan, may nakita akong chicharon mga ka-surprise, surprise. Chicharon yung parang gusto kong bilhin to mo, ah, <laughs> yung gusto kong bilhin, ayan. So ayan, bukas po yung na yan. Lapit pa tayo mga ka-surprise, surprise, para talagang feel na feel nyo. So ayan, feeling ko itong kwek-kwek, bibili tayo nito. Pak na pak to sa atin. Ayan. Sana meron pa pagbalik natin mga ka-surprise, surprise. Siguro ngayon na lang yung bibili natin, ano, yung kwek-kwek. Gusto ko pa sana mag-rice mga ka-surprise, surprise. Rice is life, ganon, di ba? Natakot hindi makakain ng rice, ng rice for one day. Yung feeling nun. <laughs> So ayun. So dito na po yung favorite nating karinderya. So sara-, sarado po siya. Ano ngayon? Thursday pa lang. Usually bukas to ng Thursday. Pero ayan, si sarado siya. 'Di ba? So ayun, parang may open na pinipilahan doon. Ano yun? Burger? So hindi naman ako mahilig sa burger mga ka-surprise, surprise. And ayun nga, yung isinecure nating food is parang burger na rin yun. Kung pinapanood nyo po yung mga previous vlogs ko, meron po tayong sinecure na bread and um, parang spam, ganun. So di po natin kailangan ng burger. Itatry na lang po natin itong egg. Magkwek-kwek-kwek po tayo to tonight. <laughs> So ayan, hindi ko lang din po sure kung open pa rin sila tomorrow. Pero tatry ko kung makakapag-vlog po ako dito bukas para malaman din natin kung ano nga po yung lagay. So ayan, ito po yun. At ito nga po, magkano po isang stick?
twenty po isang stick.
Dalawa lang po. Ate, sa supot na lang po.
Opo.
Okay po.
Po natin supot. May tusok po kasi baka mabutas.
So bali forty pesos po yun.
Hindi po siya mainit po siya.
Okay lang po. Hindi na rin po tayo nag-stay kanina dun sa pool area mga ka-surprise surprise kasi nga twenty, thirty-five. Kasi nga po, maraming tao, kaya ako masyadong mag-stay doon.
Lalagyan po ba ng sauce o segregate?
Um, wag na po, okay na po yan. Salamat po. Ayan po. So, salamat po.
Thank you po.
So, ito na yun mga ka-surprise surprise. <laughs> Ito na yung pugo natin. So, ayun, masaya na tayo dito. <laughs> Masabi, wag lang masabing wa hindi nakabili. <laughs> Pero sabi ko nga po, okay lang, sa totoo lang, okay lang po. Kahit, um, wala po tayong nabili, ganon. Talagang ano lang po, natutuwa lang din po ako na may na-realize din po akong something today, ganyan. Ngayong panahon ng mga pagninilay-nilay, pagbubulay-bulay, ganyan. Na nakaano po tayo, <laughs> may natutunan po tayo, ganon. Hindi ko na ano, hindi ko napunta sa steady mode itong camera. Ayan. So siguro hanggang sa ano lang ulit tayo, ano, saktuhin na natin fifteen minutes mga ka-surprise surprise. Baka may maitopic pa ako.
So, ayun. And yun nga po pala, usually sa mga condominiums po na ganito, yung nakakapag-swimming po dun sa pool area is yung mga, um, condominium owner or yung mga unit owner. Hindi naman po ang condominium, yung mga unit owner lang. So since hindi po tayo unit owner, mga ka-surprise, surprise, may bayad po tayo dyan, which is I think around one hundred fifty. Ganon. Pero okay lang din po sa akin. <laughs> Ako pa siguro yung magbabayad sa kanila para lang wag akong pumunta sa water na yan. <laughs> Hindi naman po talaga sa pagmamasilan mga ka-surprise, surprise, pero tawag dito, di ba mahal po yung mga let-, yung mga ke-, ketoconazole, parang yung mga pang, pampamatay ng buni, ganon. Eh, alam ko naman, ano naman yung mga chlorinated naman yan mga ka-surprise, surprise. Ayan nga, ilapit nga natin sa water para talaga damang-dama nyo. Parang damang-dama nyo mga ka-surprise, surprise. So ayun, siguro ang ginawa na lang natin for today is bumaba tayo or lumabas tayo not to buy something, ganon. It's just, um, gusto lang natin maglakad-lakad, ganon. And ayun, siguro pag gano'n na rin paglalabas tayo, no, na hindi naman porket lumabas tayo, ibig sabihin na kailangan natin may bilhin. Pero pwede namang nag-ano lang, pwede naman naglakwatsa lang, gano'n, or nag-exercise lang, gano'n. And ayun, na siguro pag meron tayong lahat ng kailangan natin, di ba? Huwag na tayo mag-isip pa na baka meron pang kulang, gano'n. Siguro din, ano, makakatulong din yung think na kung ano lang yung need mo for the day, ayun. Kung ano lang yung need natin for the day, so yun lang. So kung meron tayong, meron na tayong need for the day. Eto mga surprise, surprise, hindi po ako expert when it comes sa mga, sabi nga nila, atake sa buhay, <laughs> gano'n. Hindi ko sinasabi yung atake ko sa buhay, gano'n din po yung maging atake nyo mga ka-surprise, surprise. Pero isineshare ko lang po mga ka-surprise, surprise. At ayan, naka fifteen minutes na po tayo. Puputulin ko na po yung video mga ka-surprise, surprise. See you po sa next vlog.